Hello guys! Welcome back ulit sa ating channel. Ito ulit ang inyong Ate Ai at gusto kong uh, sana samahan niyo ako na uh, silipin ulit natin ang garden ng ating isang kaibigan na si Sis Ched na pinunta namin noong uh, July fourteen fifteen. Nasa kanya kami. Doon kami nagstay ng isang gabi at ayan, papasilip ko ulit sa inyo ang uh, bagong arrangement or mga bagong <laughs> halaman na nadagdag sa kanyang garden. Malinis, magandang kanyang mga plants guys, at lalong-lalo na ang kanyang mga agaves na collection ng kanyang uh, asawa na si Kuya Yasu. Ang ganda ng mga collection nila guys. Tingnan natin at samahan niyo sana ako hanggang sa huli at sana mag-enjoy kayo sa video na to.
もった い ないって。それなのに冬になったら私の部屋、もう木バナナって書いてあるんだけど。
大きくならないから。
あ、そうなの？
大きくなってもにメーター。
えー、いや、ダメ、もったいない。もう私持って帰ったらさ。
にメーターじゃでかいよ。
え、だって普通のバナナもっと高くない？伸びない？身長。ちょっと今。
So ayun guys, yung uh, una kong pagpunta rito, nag-upload din ako ng video dito sa channel ko. At uh, kung sino man yung nakapanood, siguro uh, malalaman or makikita nyo kung ano yung pinagbago sa garden ni Sis Ched. Diba? Dumami. <laughs> Dumami at saka ang gaganda ng kanyang mga aeoniums guys. Bukod sa aeoniums, ang dami din niyang echeverias. Grabe, dumadami yung kanyang mga collection. So, talagang makikita mo kung yung isang plantita nag-e-enjoy or talagang wala lang, gusto lang mag-collection. Kapag once guys na nag-e-enjoy ka sa pag-aalaga ng mga halaman, hindi talaga maiwasang dadami sila. <laughs> Nakakatuwa lang. Tuwang-tuwa ako pagmasdan yung mga kanyang mga halaman. Ang sipag din nilang mag-asawa guys. Grabe. Sa lawak ng garden niyang to, Diyos ko, ang linis. Wala kang makikitang dry leaves. Kaya siguro hindi ko siya makontak minsan kapag tinawagan ko siya. Kasi andito lang siya tumatambay sa garden niya at siguro nagtatanggal ng mga dry leaves. Napaka hands-on mama, diba? Ganyan. <laughs> Talagang alagang-alaga yung kanyang mga babies. So isa rin to guys na uh, nag-e-enjoy akong mag-ikot or gustong-gusto kong mag-ikot sa garden ng ating mga kaplantita kasi doon ako ano, nasasapihan <laughs> na ano, tinutubuan ng kasipagan at naiisip ko din na kailangan ko ring magsipag para gumanda lalo or mapaganda ko lalo yung garden ko. Sino bang may sabi? <laughs> Iniisip ko lang pala yun guys. Sorry naman. <laughs> Iniisip ko lang na maganda yung garden ko. <laughs> Wala namang nagsasabing maganda ang garden ko.
二つガラス
これ赤いやつの
持ってた。
赤いやつ。
ああ、あ、置いた。
いちごはは
ほら、いらないのかと思った。
俺あれが好きだ。
Three weeks later.
So ayan guys, kinabukasan bago kami umuwi ay dumaan muna kami rito sa isang home center. Napakalaking home center na ano, nandito sa lugar nila, sa Joyful Honda. Uh, nagtingin-tingin kami ng kung ano-ano. <laughs> Tingin syempre ng mga halaman kung meron. Pero sad to say, eh, meron man, hindi rin namin gaanong uh, gusto or uh, meron na kami. Kaya syempre, hindi naman tayo pwedeng Bili lang ng bili kahit meron ka na. So, meron lang isa. Isa lang, isa lang ang na ano ko, naiuwi ko. At ayun guys, ang dami ditong ano, garden accessories. Malulula ka. Nag-enjoy ako sa katitingin ng mga kung ano-ano, <laughs> kung mga anik-anik. Ang ganda, ang dami mga pang uh, sabit, pang uh, taniman, paso. Grabe. Diyos ko, ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki at kadaming uh, garden accessories guys. Ang ganda. Sige, uh, panoorin nyo rin ulit at ayan, tulo laway tayong <laughs> lahat. Joke lang.
すごい。雨、雨、いや、雨は
すごい。これも、あれ、私。持つか？
うん。すごいね。
うん、外出れない。
Ayan, ang ganda ng mga photos nila. Kaso lang talagang tiniis ko yung sarili ko guys. Ayoko nang bumili kasi nasasayang lang sila sa akin, napapabayaan ko. So magmula ng Joyful Honda ng Chiba ay bumiyahe ulit kami papuntang uh, Shimamura Inge. Siguro mga one hour guys. At ayan sa video na yan guys, tingin-tingin na lang. <laughs> Hanggang tingin na lang pwede kong gawin.
May hinahanap lang po. So, ayan, tingin-tingin kami dyan. Pagkatapos namin diyang magsawa, nag-lunch lang kami at ayun, tuluyan na kaming nagpaalam sa mag-asawang Sis Ched at Kuya Yasser. Thank you so much uh, sa inyong mag-asawa at pinatuloy niyo kami. <laughs> Hindi niyo kami hinayaang matulog sa gilid ng kalye. Super nag-enjoy kami sa layas sa, sa lagalag namin yan, guys. Super, super nag-enjoy. Enjoy na enjoy kami nagkukwentuhan. Wala lang. <laughs> Walang katuturan. <laughs> Basta kwentuhan lang ng kwentuhan. So, ayan guys, binabaybay na namin ulit yung highway pauwi sa bahay. At gusto ko na rin magpaalam sa inyong lahat. Salamat sa walang sawang suporta at sana nag-enjoy ka sa video na to. Thank you guys and God bless to everyone. Ingat lagi. Bye guys!